Dana Remi.
Ngayon ay ating pagtatalakayan ang kasaysayan ng wika sa panahon ng Rebolusyong Pilipino. 300 taon ng pananakop ng mga Kastila, namulat sila sa kaapihang dinanas. Sa panahong ito, maraming mga Pilipino ang naging masidhi ang damdaming nasyonalismo. Tumungo sila sa ibang bansa upang kumuha ng mga karunungan. Nagkaroon ng propagandista ng kilusan noong 1872 na siyang naging simula ng kamalayan sa paghihimagsik. Sa panahon ng rebolusyon, sumisibol sa mga manghihimagsik ang kaisipang isang bansa, isang diwa laban sa mga Espanyol. Pinili nila ang Tagalog sa pagsusulat ng sanaysay, tula, kwento, liham at talumpati. Masidhing damdamin laban sa mga Espanyol ang kanilang pangunahing paksa ang kanilang sinulat.
Si Jose Rizal ay naniniwala na ang wika ay malaking bagay upang mapagbuklod ang kanyang kababayan. Noli Me Tangere. Ang nobela ni Rizal ay tumatalakay sa mga kinagisnang kultura ng Pilipinas sa pagiging kolonyal nito ng Espanya. Binabatikos din ng nobela ang mga bisyo na nakasanayan ng mga Pilipino at ang kapangyarihang taglay ng Simbahang Katoliko.
Kabilang sa mahalagang pangyayari ang paglalathala ng La Solidaridad, opisyal na pahayagan noong panahon ng Himagsikan noong Pebrero 19, taong 1889. Pinangunahan ni Jose Rizal, Graciano Lopez Jaena at Marcelo H. Del Pilar. Ito ay isang periodiko na mga artikulong tumatalakay sa reforma ng Pilipinas. At wikang Espanyol ang kanilang gamit sa pagsusulat upang maunawaan ito ng mga Kastila. Kabilang din sa mahalagang pangyayari ang aklat ng El Filibusterismo na inialay ni Dr. Jose Rizal sa tatlong paring martir na mas kilala sa bansag na Gomburza o sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora. Sunod ay ang konstitusyon ng Biak na Bato noong 1989.
Siyam ni Emilio Aguinaldo, na kung saan ginawang opisyal na wika ang Tagalog, ngunit walang isinasaad na ito ay magiging wikang pambansa ng Republika. Sunod sa mga mahalagang pangyayari, itinatag ni Andres Bonifacio ang Katipunan. Wikang Tagalog ang ginagamit nila sa mga kautusan at pahayagan. Ito ang unang naging hakbang sa pagtataguyod ng wika. Itinatag ang unang republika na kung saan isinasaad sa konstitusyonal na ang paggamit ng wikang Tagalog ay opsyonal. Sa mga nangangailangan lamang ng wikang Tagalog ito gagamitin. Ang pamamayani ng mga ilustrado sa Asembleyang Konstitusyonal ang naging pangunahing dahilan nito.
Pinakita ng kalayaan ang plano ng Katipunan. Kinalat ito sa iba't ibang kalapit ng probinsya at nakatulong ito sa paglaki ng pwersa ng Katipunan mula 300 naging 3,000. Isang kopya lamang na iprinta at naikalat.
Ang huli at pinakamahalagang pangyayari sa panahong ito ay ang pagtatag ng Republika ng Pilipinas na naging pinakamahalagang pangyayari sa panahon ng himagsikan ng mga Pilipino laban sa pamamahala ng mga Espanyol. Ipinahayag ang kalayaan noong Hunyo 12 taong 1898 at ang pamahalaang diktatoryal ay napalitan ng pamahalaang rebolusyonario na pinamunuan ni Emilio Aguinaldo bilang Pangulo noong Hunyo 23 taong 1898. Dahil dito, pinayagan ang paggamit ng wikang Tagalog, ngunit ang paggamit nito ay opsyonal.